Hello guys! Ayun, maligo muna tayo bago tayo maghatid sa school ng aking anak. Ayan guys, so magmamadali na ako dahil twelve P M na. Kailangan ko nang i-send yung anak ko sa kanyang school. Si Cyrus, ayan. Dito na tayo sa labas maligo guys, ayan. Oh, magmamadali na tayo. Grabe, ang sarap ng water. Dahil minsan lang tayo nakakaligo. So, ayan guys, sobrang ano, fresh yung ano, water.
So, ayan na nga guys, dahil tapos na tayo maligo, so maglalagay muna tayo ng lotion. Ayan, Chris lang yung lotion ko guys, mamurahin lang yan. <laughs> Kaya medyo madulas siyang ano, ma matagal siyang medyo papantayin talaga sa balat kasi iba yung ano eh, hindi siya, hindi siya yung talagang smooth na lotion. Yung ano lang yun, yung mumurahin lang yan, yung pinakamura sa mura pa na lotion. Yung hindi yung mura na ano, yung yan yung Chris na lotion na yan. Pero ang bango niya guys ha, ang lambot sa balat. Na ano lang, nagugustuhan ko lang din yung lotion na yan guys. Ayan. So, thank you so much guys for watching. Ayan o. Oh. Naghabang naghahanda ako guys, papunta ako ng school, maghatid ako niyan sa anak ko. Ganyan ginagawa ko. Pagkatapos ko maligo ay maglalagay ako ng lotion. Ayan, so ayan o. At maglalagay na naman tayo ng lip tint. Lip tint lang na yung nilalagay ko dyan guys. Hindi na ako maglalagay ng lipstick. Ayan. Ang tagal pa kasi ano eh. Ang tagal mabuksan tong ano na to. Ang dulas kasi ng kamay ko. Ayan na. Nahihirapan ako magbukas niyan guys. Kasi ang ano, ang dulas ng kamay ko. Ayan. So, ang tagal ko nabuksan. Pinihit ko pa siya ng pinihit. <laughs> Ang tagal ko siya talaga nabuksan yung lip tint na yan. Para sa lips ko yan. Ayan. Ayan, nabuksan na natin. Ayan, nilalagay ko na siya. Simple lang ako pag nag, kahit saan ang lakad ko, simple lang. Lipstick lang, lip tint lang ilalagay ko or lipstick. Ayan, ganyan lang. Wala na akong kahit anong ipapahid-pahid sa mukha ko. Ganun lang ako kasimpleng tao. So, hindi naman sa simpleng tao. Ganyan lang ako mag-ayos, lalo na pag nagmamadali ako kasi malilit na yung aking anak. So, ayan. Pupunta pa ako ng school, ihahatid ko pa siya. So, nagmamadali na talaga ako dahil Alam naman natin, pag full-time mom tayo, meron pa siyang kapatid inalagaan ko. So ayan, medyo late na nga akong naligo hanggang sa mag-ayos at tapos ko na rin naman siya bihisan, so ako naman nag-ayos dyan. Ayan, magsuklay na tayo ng konti at pakinding-kinding ng konti dahil tapos na nga tayo magbihis. At mag-excited na tayong magpapunta na, magpunta ng school. Ayun. So ayan na nga guys, konting ano lang, konting suklay-suklay lang. Hindi naman talaga ako masyado nag-aayos ng buhok ko. Basta makasuklay lang ako ng konti. Minsan nga kinakamay ko na lang yan eh. Ayan o. Oh. So ayan na guys. Okay na tayo dito. So kikimbot-kimbot na tayo. Yan, dyan. Happy yarn. Happy na yarn dahil fresh na, fresh na, fresh. Excited na magpunta ng school.
Dito na kami, malapit sa school.
Ayan, so ayan na guys, dito na nga tayo sa at fast forward tayo guys, dito na nga tayo sa school ng aking anak.
So ito na makapark yung
Kaya nauna na siya guys, ayan. Una na siyang naglakad, so pagdating ko dun sa loob ay andun na rin yung aking junakis. Thank you so much guys for watching. Ganyan talaga tayong mga mami araw-araw pag may pasok. Ayan. Nagmamadali, nag ano, nag mabilis ang kilos. Andito na yung room ng aking anak. Ayan. Hanapin ko na siya. Diyan na siya sa loob nakaupo. Ayan. So, bye-bye. Thank you so much. Bye bye.